Dito nga sa Barcelonita mayroong... Bak! yan eh! Ay. Ayan ay, oh. yan! Kinakain ay, ay, yan! Ay, hindi nyo kinakain! yan! Yung ganit-gilaw Dito yung ganit Ayan, ayan, ayan! Hindi ka Ayan! Hindi ka na nabuhas Pulutan! pulutan! Marami pang pulutan dahon nila! Pre! Yung ganit-gilaw sila eh! Sabi ko sa'yo...

Meron pa? Pa? Ang hindi likado ngayon Pero pagka dyan wala na yan. No, no, no. sa sambay na Oo. No, pero iwan. yung susuntang diba sa sambay Pero eh. Pagka dyan wala na yun. ya dyan wala na vamos. Vamos Patay na Patay na No.